Mga paraan upang ipakita ang pagiging Asyano. Pagdiwang ng kultura. Ang paraan ng pagdiwang ng iyong kultura ay isang paraan na din kung paano ipakita ang iyong kultura. Ito ay importante dahil ito ang oportunidad upang makilala ang mga pinagmulan at mga ninuno. Bukod dito, nakakapagbigay interes din ito sa mga tao upang mas makilala at maaral ang iyong kultura. Pangkasuotang tradisyon. Ang paraan ng pagsusuot ng tradisyong damit ay isa na din sa pagbabahagi ng kultura. Ito ay isa na ding halimbawa na pagtatangkilik sa sariling kultura. Ito ay napakaimportante upang maingatan ang kultura at maging paraan upang ipagdiwang ang kultura. Sumunod ay pagtangkilik sa musika at sayaw. Ang pagtangkilik sa tradisyong musika at sayaw ay isa na din sa paraan upang mapakita ang kultura. Ito ay nagbibigay halaga sa kultura dahil ito ang tradisyon na pinagmulan ng mga sinauna. Maisasagawa ito sa paraan ng pakikinig ng pangtradisyong awit at pagsayaw. At sa huli, ang pagdikit sa kulturang ugali. Ang pagdikit sa kulturang ugali katulad ng pagmano at pagsabi ng po at opo sa matatanda ay isa na ding parte sa Pilipinong kultura. Ito ang pagbibigay galang na nagbabahagi ang pagrerespeto sa mga matanda ay nasa parte ng kultura at dapat ito ingatan.